Bayan, malaki ang papel ng PAGASA sa pagbibigay ng abiso at babala sa publiko tuwing may kalamidad. Madalas din nating marinig ang iba't ibang termino bilang paalala sa ating mga kababayan. Ano nga ba ang ibig sabihin ng mga ito? Si Rod Lagusad sa detalye.
Anim na bagyo ang sunod-sunod na nanalasa sa bansa sa loob lang ng isang buwan. Dahil dito, marami ang napinsala bunsod ng malawakang pagbaha sa maraming mga lugar. Pinakamaraming ulan ang ibinuhos ng Bagyong Kristine, ang una sa anim na bagyo. Base sa datos ng PAGASA, 586.3 mm na dami ng ulan ang naitala sa Legazpi mula sa Bagyong Kristine. Nakatumbas ng higit isang buwan na ulan na record-breaking para sa Bicol Region.
Ito na po ang pinakamataas na ulan na na-record po natin. Simula po nang nag-umpisa ang PAGASA na mag-record po ng mga pag-ulan. For Kristine po, dahil po nagta-transition pa lang po tayo from Habagat to Amihan, during that time ay may naiiwan pa rin po mga moisture dito po sa baba po ng Pilipinas. Bukod po sa binigay po ng bagyo, yun din pong southwesterly wind flow po ay may factor din po ng mga pag-ulan during Kristine.
Habang ang ulan mula sa Bagyong Leon hanggang kay Pepito ay direktang epekto ng bagyo. At ang dala nitong mga ulan ay nagpalubog sa iba't ibang lugar sa bansa. At sa tuwing nag-aanunsyo ang PAGASA ng rainfall advisory, madalas naririnig ang iba't ibang termino para sa posibleng lakas ng ulan na mararanasan sa isang lugar. Kung saan kapag sinabing moderate to heavy, posibleng hanggang tuhod ang maging baha lalo na kung mababa ang isang lugar. Ang heavy to intense naman ay posibleng mula tuhod hanggang hita o bewang. Habang kapag intense to torrential ay maaring abutin ng bewang hanggang dibdib ang maging baha. Pero may iba pang bagay na nakakaapekto gaya ng topography o physical feature na meron ng isang lugar. At kasunod ng tila parada ng mga bagyo, ang mainit na dagat malapit sa bansa ang pinagkukunan ng lakas ng sunod-sunod na mga bagyo na dumaan sa bansa.
Ang system lang po na nakakaapekto by that time ay ang high pressure area dito po sa silangan din po ng Pilipinas. Dahil nga hindi pa rin naman po nagsisimula ang amihan at usually pag may amihan din po, lumalakas din po yung high pressure system sa northwestern portion. Hindi po nangyari yon during the time of Kristine hanggang kay Pepito. Kaya po halos lahat po ng bagyo ay dumedire-diretso sa northern portion po ng ating bansa.
Samantala, nasa 50% ang posibilidad ng pagkakaroon ng La Nina pero patuloy na bumababa ito dahil sa tuloy-tuloy na pagdaan ng mga bagyo. Dahil dito, inaasahan ang paglamig ng dagat malapit sa bansa. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.